Alam niyo bang may isang Pilipinong manlalangoy na lumahok sa Berlin Olympics na napanood ni Hitler? Siya ay si Teofilo Yldefonso. Tara, samahan niyo kong malaman natin to. Come on, let's go! Pero bago yan, hello kapwa Filipinos all over the world! Welcome to Pusong Pinoy Po channel, providing different information about Filipino culture, celebrities, singers, athletes, at marami pang iba. Please like and subscribe! At mabalik nga tayo. Sino nga ba si Teofilo Yldefonso? Siya ay pinanganak noong November five, nineteen oh three sa Sitio Bayog, Piddig, Ilocos Norte. Ang kanyang mga magulang ay sina Felipe at Aniceta Ildefonso. Siya ay pangalawa sa tatlong magkakapatid. Ngunit sila ay naulila sa murang edad at silang magkakapatid ay nagtulungan para itaguyod nila ang kanilang sarili. Kusa silang natutong lumangoy sa ilog na malapit sa kanilang bahay. May mga pagkakataon na tinutulungan din nila ang mga kababaihan doon na tumawid sa ilog at dalhin ang kanilang mga labahin. Nung siya ay naging eighteen years old, taong nineteen twenty-two, siya ay sumali sa fifty-seventh Infantry Regiment of the Philippine Scouts of the United States Army na binubuo ng mga kapwa nating Pilipino sa ilalim ng pamumuno ng mga Amerikanong opisyal. Bilang batang sundalo, naging kilala siya bilang isang mahusay na manlalangoy sa iba't ibang kompetisyon at paligsahan sa rehiyon. Sa Far Eastern Games noong nineteen twenty-three, nineteen twenty-seven, nineteen thirty at nineteen thirty-four, siya ang namumukod-tanging breaststroke swimmer kung saan tinalo niya ang mga Hall of Famers na sina Yoshi Churata, Reizo Koike at iba pa. Siya ay walang talo sa Philippines versus Formosa dual meets mula nineteen twenty-nine hanggang nineteen thirty-seven. Lumahok din siya sa Summer Olympics noong nineteen twenty-eight na ginanap sa Amsterdam, Netherlands. At nineteen thirty-two na ginanap sa Los Angeles, U S A, kung saan siya ang nanalo ng bronze medal sa two hundred meters breaststroke sa parehong palaro. Dahil dito, siya ang kauna-unahang atletang Pilipino At Southeast Asia na nagwagi ng medalya galing sa Olympics. At hanggang ngayon, siya pa rin ang nag-iisang atleta mula sa Pilipinas na nagwagi ng magkasunod na Olympic medals. Binago ni Teofilo ang estilo ng breaststroke noong kanyang panahon sa pamamagitan ng pag-angat ng stroke malapit sa ibabaw ng tubig sa halip na nasa ilalim ng tubig na karaniwang ginagawa sa panahong iyon. Tinawag siya sa mga European textbooks bilang Father of Modern Breaststroke. Sa ikatlong paglahok niya ng Summer Olympics, kahit na wala siyang coach ay nagpatuloy siyang nagsanay sa paglangoy sa ilog at sa mga pool ng military installations. Nung lumahok siya muli sa two hundred meters breaststroke sa nineteen thirty-six Summer Olympics sa Berlin, Germany, nakamit niya ang seventh position. Mapapansin sa isang rare footage na isa sa mga nanood sa kompetisyon na ito ay ang German dictator na si Adolf Hitler. Nung sumiklab ang World War Two, si Teofilo ay naging lieutenant at isa sa mga sundalo na nagtanggol sa bansa. Noong April nine, nineteen forty-two, dahil sa ilang buwan na digmaan sa Japanese Army at pagkaubos ng pagkain at gamot, naisip ni General Edward King na sumuko kasama ng kanyang mga sundalo at dahil dito ay bumagsak ang Bataan sa kamay ng mga Hapon. Kasama si Teofilo Yldefonso sa libo-libong mga sundalo ng mga Amerikano at Pilipino na nakaranas ng Bataan Death March. Ang kabuang sixty-five miles o one hundred five kilometers na distansyang nilakad nila mula Mariveles, Bataan hanggang San Fernando, Pampanga. Matapos dito ay pumunta sila sa Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac na nagawang concentration camp ng mga sumukong sundalo. Na-survive ni Teofilo ang Death March, ngunit pagdating sa concentration camp, dahil sa epekto ng kanyang mga sugat, ay namatay siya sa edad na thirty-eight years old noong June nineteen, nineteen forty-two sa piling ng kanyang nakababatang kapatid na si Teodoro na isang sundalo sa Medical Corps. Merong mga kwento na ang kanyang dating katunggali sa paglangoy at matagal na na kaibigan na si Yoshi Churata na isa ding opisyal sa Japanese Navy, nung malaman niya na isa si Teofilo sa mga bilanggo ay sumulat siya upang mapalaya si Teofilo. Kaya lang sa kasamaang palad, si Teofilo ay pumanaw. Pinaniniwalaang nakarating ang balitang pagpapalaya kay Teofilo, kaya lang tumanggi siyang iwan ang kanyang mga kasamahan.
Ang kanyang mga labi ay hindi na na-recover at noong panahong iyon, karamihan sa mga yumao sa concentration camp ay inililibing nila sa mga mass grave sa likod ng compound. Noong two thousand six, ang municipal government ng Piddig ay pinatayuan si Teofilo ng isang monumento para ikarangal siya sa kanyang mga tagumpay sa paglangoy at ang kanyang kabayanihan noong World War Two. Pinarangalan din siya ni President Ferdinand Marcos ng Presidential Award for Meritorious Service. Noong twenty ten ay ginawaran si Teofilo Yldefonso na maging parte ng Hall of Fame ng International Swimming Federation. Ang kanyang kakaibang style of swimming ay nakilala bilang Yldefonso Stroke at naging popular ito sa maraming manlalangoy. Ito'y isang pagbabalik tanaw sa unang Pilipino at Southeast Asian na nanalo ng medalya sa Olympics at unang Pilipino na nagwagi ng back-to-back na medals sa Olympics. Hindi lang siya kampiyon bilang atleta, isa siyang bayani sa digmaan at patuloy siyang magiging inspirasyon ng karamihan. Anong masasabi niyo sa kwento ni Teofilo Yldefonso? At tingin nyo, magkakaroon ba ulit tayo ng isang atleta kagaya niya? Please comment down below. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you! Please don't forget to like and subscribe to Pusong Pinoy Po channel for more videos na mapapasabi kang ay Pilipino. Until next time, take care, ingat palagi, and see you in the next video. Narito ang aabangan natin sa channel na ito. Noong nineteen eighties, kung merong rich kid couple na sina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion, sina Maricel Soriano at William Martinez naman ay ang nakakatuwang couple from humble beginnings, ang Taray and Kulit Love Team. Pero paano ba nagsimula ang love team nina Maricel Soriano at William Martinez? At ano ang nangyari sa kanilang tandem? Tara, samahan niyo kong malaman natin to. Come on, let's go!